Magandang araw mga idol. Oh, makulimlim na panahon. Grabe, parang hindi na yata. Puro ulan na lang. Grabe oh.
Pupunta may patay na daga.
Pero okay pa rin. Ano man ang mangyari. Kahit na maulan, biyaya pa rin yan. Biyaya pa rin. Kaya biyahe na naman tayo. Bakbakan kahit maulan. Lang, kayang-kaya. Konting ingat lang. Thank you mga idol.